Hinong ng D T. Tagain ni graduate. Kuya ba sa D T? Kay duha pa lang ang sobra, sama na dito.
Yan. Hello guys. Ito yon sa Dahican, Mati, Davao Oriental.
Mga na dito ang budget kay duha pa lang ang P W D.
Dito kami sa sa lugar ng anak ng pinsan ko.
Daghan ko nila diya mga meron. Wala na basbas ba? Itong ang daughter ko mga kuya ba?
Ito yung private ano resort nila.
Ang kuwan dahil
Hindi pa masyado hindi pa masyado gawa. Pero pwede na.
Gabi rin ba?
Ang ganda.
Na, balik na kay pare.
Ano, kami-kami lang. Kami-kami lang. Yan. Yan, oh.
Ako, ako'y nag, ay, ako'y nag,
Yan cottages nila. Yan, aircon. Aircon din lahat. Yan, two rooms. Yan yung big room nila. Tapos yan yung three rooms.
Ako'y nagtabang
Pero maraming makakapasok. Ay, two rooms pero maraming makakapasok. Yan.
Hmm.
Ganda ng dagat. Nakaka-relax. Ayan, mga kids, mga apo ko, ayan o. Wala na, pagdating, as in. Ayan yung ano, si sir. Ayan o. Tapos tambay na sila. Ay, yung isang apo ko, andyan. Andyan. Nagkusi, anong ginawa? Chloe! Say hi, shout out! Shout out! Ayan. Andyan, yan, ikutin mo. Shower daw siya, mag-shower. Yan. Lahat kami. One big family kasi ang nag-ano. Isang buong pamilya. Okupado namin lahat yung cottages.
Oh, nan, pag, basa man ko.
Ayan. Say hi, shout out.
Ako gagil.
Candice! Candice! O, isang, isang gasolina. Ang tantag gasolina, igwad ang lubot. Yan.
Yan. Cottages nila. Ito yung kitchen nila. Kitchen nila. Yan ang mga, mga yung pinsan ko. Yan, nag-barbecue time. It's barbecue time. It's barbecue time. Ano? It's barbecue time. Yung, yung baboy.
Na na pa dito.
Dapat dito. Yan. Our new car. Yung isang van na sa labas pa. Bumili sila ng isda.
Balas man akong kamot.
Mag-shower ka doon, no? Ay, yung lugar, oh. Hindi pa masyado, ano, develop. Pero, ang ganda, nakakapag-relax. Baka kung sinong gusto nyong, kung sinong makadaan ng Davao, makapasyal sa Davao, pwedeng pwede kayo dito. Tsaka andito tong, tingnan natin tong nasa loob. Where, where, where? Ay, sarado. Sarado. Tingnan natin ang loob.
Minimalist niya.
Shout out! Shout out!
Hi!
Sa Diyos ko.
Upgrade. Loaded na mo.
Ayan, shout out, shout out dyan sa mga...
Magwapo diri ang view mao nila bakla na pili kay
Wow! Di ba? Oh, ang ganda.
sa resort ni mama.
Oris mo kay di ni ano niya. Siyang. Oh.
Dire dire man din sila sa inyo ah.
Hello. Ah, diri dito siya sa ibabaw.
Oh, shout out sa mga gwapa. Shout out sa shout out dahil taga Kalyawa. Shout out.
Diri sa sa ibabaw.
Ang isa taga Bunggan.
Pero in fairness, ano, aircon lahat. Ay, sana yun?
Pikas eh.
Yan.
Makita na niya ti Dadang. Basig mingon to muuli ko Pinaslay.
Oh. Ay, shout out para, ay, shout out si ano, Madam Rosalina.
Hi, Ti Bibe.
Rosalina Tsukakihara, shout out.
Ay.
Shut
Oh.
Hi, Ate Dadang.
up!
Gwapo kay diri sa balay nila Ate Nelia ay sa resort.
Ay. Yan. Ano? Wala agas? Yun sa ano to, sa pamangkin ni Rosana Bicon sa pinsan ko. Ito yung, ito yung ano, ito yung master room. Yan. Let us see. Um, diba ang ganda? Di pa masyado ayos. Yan. Pero may ano, dito kami. Mamaya. Oh.
Kaya grabe ang init sa Davao. Ano kami, umalis kami sa Davao City ng five thirty. five thirteen. Nakarating kami dito ng unsa kita oras ni abot diri day? Yok, unsa kita oras na abot diri, Yok?
Eh?
Unsa kita oras na abot diri?
Around ten.
Around ten na kami dumating dito, guys. Yan. Shout out sa taga sa mga seaman dyan, shout out. Yan yung pinsan ko, yan. Shout out. Yok, shout out sa mga seaman.
Ay, shout out sa mga kabaro.
Yan. Yan si Madam Ay.
Hello, vlog.
Yan, shout out. Ay, ang mga kids, ang mga Japuhayers ko. Yung ate ko.
Subscribe para makavisit sa ano, resort.
Oh, subscribe daw para makavisit kayo sa resort.
Free ticket, free ticket.
Yan.
Sige daw, sige daw.
Nice, lalo na pag ano, pag na, ano na to, na-develop na. Hindi pa talaga totally na-develop, ano, pinapa-develop niya. Kaya, yung mga nakakapunta dito, yung mga ano muna, yung mga private, ay yung mga close friends, families, yan, relatives. Yan. Tadadan! Ayan, andyan si Don Jose. Ayan.